Wow.
Guys, oh. Narito po tayo guys sa Calamba. Ayan. Gusto niyo malaman kung ano, tatanong natin kay Madam. Madam, okay lang malaman ang presyo nito?
2.5 po, ma'am.
Ah, 2.5. Ano po yan? Bawat isa na o depende sa ganda?
Depende po. Ito po mga 2.5. Ito naman po, 3.5, mga ganito.
Ah, okay.
Tapos ito naman po, 1.8 hanggang 1.5.
Ah, okay. Ayan guys, oh. Ah, sa mga nangangailangan ng gown dyan, dito po yan sa Calamba. Ayan, oh. Magkano po ulit yun, ma'am? Ulit nga ulit. Yan sa taas.
Ito po, 3.5 po yung mga ganito.
Oo. 3.5 po yan, yung mga ganyang klase.
Ah, ganito tela.
Gaganda. Ayan po guys.
Tapos ito, yan po, mga ganyan, 2.5.
Ah, 2.5. Hanggang dito na.
Opo.
Ayan, hanggang dito na yung 2.5. Ayan, kagaganda naman.
May blessing na darating na para.
Ah. Tapos, ito nasa 1.8. Gaganda, oh.
Ayan po, 1.8. Hanggang 1.5 po.
Tawad po, 1.5 daw. Ang gaganda. Sa mga naghahanap dyan, sa aking mga kababayan, mga kaklase, kapitbahay, na nangangailangan ng gown, nandito po tayo sa Calamba. Oh, para hindi na kayo mahirapan mag-canvas. Makakuha kayo ng ideya kung ano yung gusto nyong style. Ayan. Ayan, salamat ma'am at pinaunlakan nyo ang aking pagkuha ng video. Thank you. Ayan guys, dito lang po yan sa palengke ng Calamba. Ayan. Marami pa yan guys. Ito ay nandito tayo sa mga ano ng gown. Ayan po. Ayan, marami dito barong. Barong naman guys, dami oh. Ayan, mga barong naman. Sa mga gusto ng barong. Ayan. Ayan, mga barong. Ah, dami oh. Oh. Para hindi na kayo lumayo kung saan-saan pa. Ayan, malapit lang dito sa may kabilang bayan. Ayan. Ito, ang ganda oh. Ito guys, ganda oh. Gusto nyo magninang. Ayan. Magninang sa kasal. Ayan. Sana naman eh ma-excuse tayo dyan. Wala tayong pang pocket money dyan.
Meron kayong ano, yung ano dito, yung parang kulay red na ano, t-shirt na pants.
Ayan guys ah.
Pants.
Ah, pants na red.
Tanong mo kung magkano ngayon ganyan.
Alin po, ma'am?
Yung mga
Ito oh, sa mga girls, girls, ito oh, ganda oh.
Polo barong? Ah, barong po ba?
Ayan oh, ganda ng
Ito po yung ganito.
pang ninang oh.
650 po, pag manipis.
Oh, pang ninang.
Pag double lining po namin, 1.5 hanggang 1.
Ah, ayan guys sa mga ano.
Estudyante price. Gawang lumba naman po yan.
Ma'am, isang tanong na lang po. Magkano po rito sa pangninang?
Yan po ay 1.5, ma'am.
Ah, mura na siya guys. Oh, mababa siya ang presyo niya pero kaganda, cute. Cute talaga. Hayaan nyo pag nagninang ako sana eh. Sana naman ay may kumuha ng ninang.
What?
Ah, ay hirap maging ninang guys. Hindi basta. Hindi biro. Ayan sa mga pang boys. Oh. Yan ang mga suot sa Senado. Sa mga naroon sa bago sa Sandiganbayan. Balik tayo dito guys sa mga magagandang gown. Ayan. Sexy ng ano guys, yung kulay black na yan na kumikinang. Oh. Sexy. Ayan sa hipag ko. Ayan, paborito mo yung mga gown na ganyan. Oh. Salamat muli, ma'am. Thank you for watching. Jenette po, ang pobreng mananahi. Paki-like na lang po at share. Paki-comment na lang po sa mga gustong magtanong kung saan po ito. Gaya ng sinabi ko guys, dito po yan sa Calamba City, sa may palengke. Ayan guys. Ang ganda. Ang ganda oh. Sa may mga gusto, ganda. Wow, sexy sexy siguro ako dito.
What?